This is our outfit for today's vlog. Rizal. Hi, hi. Hello, baby. <laughs> Bye-bye. From and then after that, sa mismong summit na tayo. Nang para mo dyan. You're so pretty. Akyat. Dati nakuha ko lang to ng an hour kasi.
Oo.
That's part of ano kasi.
Ayan. Ito yun o, dito kasi sumasakit.
This is it. This is the bundok that we climb.
Do not look at my phone.
Let's go. Hi guys, so we're going to the mountain. So, tingnan nyo naman yung aking outfit for today's vlog. So, nasa office pa tayo. But, hi my love! Bye-bye! <laughs> Hindi pa, aakyat ng bundok. <laughs> Yes! May pasok pa ako mamaya. So, yun na nga guys. Aakyat tayo ng bundok. Hi vlog! <laughs> So everyone, kakasabi ko lang eh. Aakyat ko ng bundok.
Ano joke?
The bundok for today's vlog. Hindi ako papasok mamaya guys. <laughs>
Narinig ba yun?
Coach, hindi ako papasok, coach.
A day in my life.
A day in my life. <laughs> Yes, we.
Ay, ako naman ako isama dyan ng malaki.
<laughs> Nang malaki. Bye-bye, guys.
Ano, lalakad tayo.
Di apakan mo.
Ay, ano apakan ko? <laughs>
Okay. Ganon, tingnan natin. Buti maliit yung bag mo. Hi, guys. <laughs> Pinaghihilo lang natin yung sarili natin.
The middle.
Yan. Tapos, yes, thank you for the burgers.
Yes.
We're here in SM North EDSA and we're going to Rizal to climb mountains. Those mountains. Pero hindi pa pwedeng mag-ano, donut.
Hindi pa. Sarado.
Magpapasalubong kasi ako dun eh.
Sarado pa yung donut.
Let's go, my love.
Diba?
Kaya kailangan ano.
Mas buti na lang.
Hi guys!
Na yung
We are going to Montalban, Rizal. So, nandito tayo ngayon sa Litex. Nakasakay tayo sa mini bus going to Montalban, Rizal. So, see you later. Medyo sobrang tanghali na talaga yung nangyayari. Kasi 9:30.
9,
Supposedly, dapat 6 start trek na.
oo.
But it's okay.
Survivable naman. In case you want to go after work.
Kasi from work pa ako, guys.
Oo.
Siya kasi day off niya <laughs> for today's vlog.
Day off ko. <laughs> I love you, Joanne.
Love you. Love you, B. Oo.
Hindi ako rin. Ay, joke lang.
Joke lang.
Ay, naka-record.
Hindi na.
Katulad kami.
Hindi. Yan, masarap dyan. The original Paris. Meron yan sa ano, B, pag
Tip.
ano na rin siya.
Oo. Meron kasi ako isa pang lipstick, pero hindi ko makita.
Ah.
Na-misplace ko sa summer sa ibang bag. Eh, parang gusto ko yung
Tricycle, guys. We're going to Montalban.
yeah.
So, nandito na tayo ngayon sa Montalban itself.
Pinapigilan.
So, pupunta tayo sa Wawa, which is doon tayo mag-aakyat ng bundok. First time niya. First time mo ba dito?
First time. First time.
<laughs> Bye!
I hope I survive. Joke.
Wala pa akong tulog.
Hindi. Wala. Ah, ikaw ang mag-survive.
Ako yung masurvive.
Hanggang bukas ang laban mo, Bia.
Yan, anim. Wow! Ako ilan ba? Ilan ba, B, sa akin? Sa akin, 7.
1, 2, 3,
Tingnan mo, B.
5.
Oh. Ate Mai! Hi! Hello, baby! <laughs> Bye-bye! Bye-bye po. Bye-bye, baby! Mamasyal lang kami. See you later. Kakain kami dyan.
Kala ko alam na. Apo pala. Saan? Ah, ayun.
I have pimples.
Pausbong pa lang. Ang maganda sa atin, hindi lumalaki ganun.
Oo. Yun nga.
<laughs>
Yun yung ano, kasi makinis.
Ang maganda sa amin, hindi kami nagkakapimples gano'n.
<laughs> Oh, dito tayo.
<laughs>
Maganda tayo. <laughs> Runners yan.
Ah, ay dapat ganito ang aking mga ganon.
Oo.
Pag akyat para may cellphone.
Correct.
Tsaka may chill lang.
Parang chill lang. So, we're going up, guys. We're here na. So, sobrang quick lang to.
Going up na.
10:30. Going up.
Okay. Yeah.
Ah, ano, road widening siguro, Bin, no? Road widening.
Kailangan i-freezer para hindi yung So, ginawa niya ice candy.
Ay, oo. Mapait kasi yun eh, pag ano, overripe.
Oo.
Dito ka, be, sa gilid, be. Baka mahagip ka kasi. Overripe, no? Mapait yun.
Minsan pag, hi!
Hey, how are you? <laughs>
I am so sexy. <laughs> Joke.
Yeah. Yeah, of course. We are.
Joke lang.
Yes, we are.
Yes, we are. Yeah. I know.
So, guys, this is it. Hi.
Hello. Welcome to my vlog.
Welcome to our vlog.
<laughs>
So, for the vlog, guys, wala pa tayong 1 km.
Parang gusto ko dun sa ilog. Wala pa.
So, this is actually 5 kilometers. I think going up and then going down.
Going up and going.
So, that's gonna be 10. And then, Parawagan. <laughs> This is her first time to climb here.
Parawagan. First time here. Yeah.
Sinama lang natin.
Hindi naman ako climber.
Oo.
Training for Apo.
Mount Apo. The highest mountain of the Philippines.
Hopefully, the highest mountain in the Philippines.
Di ba, Bi?
Ang sarap dito, ang lamig. Tapos, sa ano, El Nido.
Sabi sa'yo. Parang kilala ko to, Bi.
Di, pero ano yun?
Parang kilala ko to. Wait lang.
Bilib ako dun. Ay, hinihigit mo.
Wait lang. Ah! <sighs> Hingal, guys. Ah. From work to bundok.
Hindi ka pa natulog.
Yes.
Yeah.
Let's go, guys.
There.
Ah, kasi ang pahinga natin, true.
Marami pa tayong points.
Ang pahinga natin is picture.
Ano pa? Picture. Okay. Oh, yun ako.
So it didn't happen if you're not going to post it.
So, nasa kalsada kami ngayon.
Correct.
Grabe tayo mag-invalidate ng taong hindi nagpo-post.
Ha?
<laughs> It didn't happen.
True.
<laughs> Taon ka na? 36?
Hoy!
Secret na. Joke lang.
30 plus.
30 plus.
30 plus.
Sa 30 plus nating edad, hindi. Nasa top 10% ka.
30 plus na tayo. Ah, top 10, 30 plus tayo.
Yeah. You're fit, you're adventurous, you can carry a colored hair. Oo. <laughs> Diba? Diba? Kasi.
Thank you, love you. Let's go. So guys, eto kami ngayon. Nagpapakahirap kami para sa Mount Apo. Aakyatin natin to. And we're good. This is Parawagan, guys. So, aakyat ng Parawagan, road talaga siya. Road.
Wala nang putek. Di ba may...
<laughs> Vlogger yarn.
Ganon. Thank you, my love. Okay. Ano masasabi mo, ma'am?
Hindi na ako sanay umakyat. Ito, madali pa to kasi may kalsada. Hindi ko alam kung mamaya ba merong wala, walang kalsada.
Wala. Mas maganda.
Oo, mas maganda yon.
Pag wala.
Ito.
Morning. <laughs> For the vlogger. For the vlogger, B.
The trot.
Yes. Ito, B, oh.
Medyo maingay kasi may kalsada. Wala nang puno gano'n. Tama.
Correct.
Kanina mapuno.
Ganito kainit, guys. Wala kaming sunblock. <laughs> We forgot.
Itim talaga.
Itim.
Nagmadali tayo eh. <laughs> Hindi tayo bumalik.
Oo nga eh. Correct.
Tapos tayong hindi bumabalik.
Sobrang pawis.
Ah, sana kayo.
Ito naman yung itsura ko, B. Sorry, wala pa talaga akong tulog. 24 hours na akong dilat.
Thank you so much. I really appreciate you for all that you've done for me.
Grabe, B, no?
Oo.
Pero ang sarap. Ang sarap magpapawis. Grabe. Ano ba?
That's true. Heart is beating fast.
You.
But although my mind is at rest, my heart is beating fast. Ang sarap ng pakiramdam, pero parang
Inhale, exhale lang. Ha! Nahulog kasi. Nahulog kasi yung mineral water, guys. Okay ka na? Hey guys, so magre-relax lang tayo ng mini-mini, mga siguro 2 minutes. And then after 2 minutes, we're going up. May second peak pa dun sa jet something. And then after that, sa mismong summit na tayo ng Parawagan. Mga siguro alauna tayo nandun. 1. So, sobrang tirik yung araw. Expected na mangingitim kami. Okay, bye. No.
naglakad-lakad ako. So, tapos nakita ko isang bahay na may tinda. Yung parang karinderya siya. Pero maliit na maliit lang, na madalas take out lang ang gagawin mo. So, hindi ko alam kung ano ka. Sabi ko, pansit na lang. Kumuha na lang order. Tapos naglakad-lakad ako.
Tas, anahaw. Anahaw pala, guys. Oh, ang ganda mo dyan. You're so pretty.
Aga.
Andito tayo sa Anahaw, guys. Sandigang bayan ng Pilipinas. Dahon, pambansang dahon. This is Anahaw. Alright? And then we're going up. Siguro mga 2 hours pa, paakyat. Dati nakuha ko lang to ng an hour and something. Balikan na yun. <laughs> Ngayon parang hindi ko na siya kaya. Lord. My God. Akyat tayo, guys. Siguro biglang upo ka kasi.
Oo.
Init. Tagal kong hindi nakabalik dito, guys. Sobrang init. Yes, B. It's really hot. 12, 11. 11 na kasi. Yes, B. Wait ka lang. Bango.
Kalabaw.
Pag ganun ka, ano, no, tapang.
Eh, ito, di ba?
I don't know. Pag ganun ka, <sighs> sarap ng hangin, B.
Huwag mo akong i-judge, be, kung magsusuka ako.
No, it's okay. That's part of ano, kasi nasa high level na tayo eh.
Ito yung ano. Pero yung pag sinuka ko, okay na.
No pressure, B, ha, kung
Ayan. See?
Anong kinain mo? Heat training kasi tawag dito eh. Pag yung tatakbo ka ha.
Ah, heat training.
Mga trail runner, ganyan. Na-experience yung mga ganito. Before, nung nagte-trail run pa ako.
Ah.
Yan, wala yan sa amin dati. Ngayon, wala na eh. Siguro dahil sa, yun nga, dahil siguro sa edad na rin.
Oo nga, sumasakit ang tenga ko.
Oo, sa pressure yan. Kasi tumataas na tayo eh. 400 meters lang to ah.
Oh, hala!
Yeah. I don't know. Yes, I think. So guys, aakyat tayo. Kung saan yung kaya natin for today's vlog, dun tayo hihinto. Kasi it's already 12.
And I am a newbie.
Newbie ang bebe.
Newbie, pagpasensyahan niyo na po.
But it's okay. Kung saan yung limit mo, huwag mong pipilitin kasi tayo yung mahihirapan mamaya.
Mamaya, okay. I understand. Araso.
Alsa.
Okay. Wow, ang golden natin.
Oh, ganito. Golden brown. Golden brown kami guys for today's vlog. Kung gusto namin sa buhay, yung mahirapan, pagpawisan. And actually ako galing, pero paano pa kaya pag galing ka pa sa work, be? Hindi na talaga kaya, be.
Oo. B. Bilib talaga ako sa'yo, B.
Sanay na kasi yung ano ko kasi, yung katawan ko parang memorize na siya. 'Di ba? Eh, ikaw first time mo eh. First time niya kasi, guys. I do apologize. This is her first time.
Not an excuse.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Do not make excuses for yourself.
Ay, sorry.
Ay, Wait, sounds familiar ba?
Sorry, sorry.
Ano? Puro kayo excuses. Ano ba yun?
Ah, para pala yun, B.
Yung tiyan ko.
<laughs>
Parang ang sikip.
This is it.
Dito kasi sumasakit.
This is the bundok that we climb.
Do not look at my phone.
Let's go. We deserve this. We deserve the fresh air.
Di parang gusto ko maghubad.
Tatlong paganto ha, papunta sa peak. Flat na to dito, parang ako.
Ay. Ano naman to? Okay. Diyan ka lang. Forward ka lang.
Ah. May gagawin ka?
Naamoy ko kasi tapos biglang gumano na kasi ako.
Malapit na tayo.
Okay.
Di ba?
Malapit na ba?
Malapit na sa ano?
Sa jet?
Hindi, malapit na sa jump off. <laughs> Wala pa pala sa jump off na.
Sakto lang.
Diba, guys?
Hindi ko yun mafe-feel. Sinisi ka.
Ha?
<laughs>
Ako yung sinisi niya, guys. Sa lahat ng mga nangyayari, guys. Alam mo, nakapagpahinga siya, ha?
Ay. <laughs>
Ako, wala akong pahinga. Yes, B.
B, I really appreciate you. I love you.
I love you too, my love. Huwag ka lang maghubad sa harap ko.
<laughs>
Tatanggalin niya lahat, guys. Yung totoo po yun.
Hindi, kasi I feel restricted.
Sabi niya, gusto kong tanggalin lahat.
<laughs>
I feel, natawa talaga ako.
Wala na ako sombrero.
Sabi ko, ha?
<laughs> Wala na akong...
Imagine.
Wag mo kasing imagine hindi.
What? Oo nga. What? Imaginary kasi ako. Imaginary. Parang very wrong yung English ko. Imagination is. <laughs>
Ay.
How are you?
I am great. My stomach is also vomit.
We. Medyo malambot kasi yung ulo niya, guys.
Malambot yung ulo.
Ilang beses ko sinabi.
<laughs>
<laughs> Ilang beses ko sinabi.
Wag uupo! Wag higa!
Upo, wag hihiga. Lahat ng ayaw ko, <laughs> ginagawa niya.
<laughs>
That's the reason.
Sinusubukan kong, ano, galitin si Bakek.
<laughs> Di ba sabi ni ate, nakita ka ni ate humiga. Hala, bawal yan ah.
Bawal yan. Pressure is not there anymore. Yay!
Is that cinematic?
Yes. Ay,
Hey everyone! We're almost in Jet Viewpoint. So I will take her there. After that, let's see if kaya niya mag-summit. Kasi dito na yung Jet B.
ah.
So, malapit na tayo.
Tinatakot mo lang pala ako na isang oras sabi.
Para at least may motivation ka na, kaya pala.
Ah. Nak
Pero kung dun tayo, Bi, hanggang mamaya, isang oras na.
<laughs> Kailangan natin ayusin yung ating mga bagahe.
Okay na. Ah, sige. Meron kang before and after.
Eh, sige, ito yung after ko.
Ito yung before.
Gusto ko na maghubad.
<laughs> Gulat ako. Ha, me? Really?
<clears throat> Ay, saan tayo? Sa Jets tayo mag, ano, yung paa.
Ayun o, to Mount Parawagan Summit. Grotto din.
Ganda ng view.
Ah. <clears throat> Balik tayo, gusto mo, Bi? <clears throat> May 4x4. Hey. Kahit sa ano na lang muna.
Jets.
Sa Jets.